Okay, bago po topic natin na tungkol sa nerve pain. Okay? May sira ang nerve, naiipit ang nerve, ano yung mga bawal kainin, tuturo ko sa inyo, ano mga dapat kainin. Maraming sakit nagko-cause ng nerve pain, di ba? Pwedeng maipit yung nerve sa dito, sa kamay, carpal tunnel. May naiipit ang nerve dito sa may puwet, sciatica. Meron naiipit dito sa may spine, masakit dito. May naiipit ang nerve dito sa leeg, di ba? So, pwedeng ipit ang nerve damage, pwede ring alcoholic, heavy alcoholic, sira din yung nerves, manhid. Pwede ring diabetes, basta diabetes, hindi control blood sugar, nasisira ang nerves. Yan ang mga sintomas, ayan o. Manhid kamay, manhid paa. Pero kung ipit, naipit ang nerve, depende kung saan naipit. Pag dito naipit, dito lang yung manhid. Pag dito naipit, dito lang. Depende sa ipit. So maraming possibilities. Pwede nagka-cramps, muscle weakness, intense headache, sweating, tsaka pwedeng humina yung blood flow. Pag may sira sa nerves, syempre, ang first gagawin, gamutin yung pinaka-problema. Pag diabetes, control yung diabetes. Kung may ipit dito, papatherapy, papamassage dito rin, magpapapayat. Pero bukod sa mga ibang remedies ng doktor para sa nerve nyo, syempre dapat alam natin ano yung mga bad foods at mamaya tuturo ko rin 10 good foods para sa nerve pain, para mabawasan. Dito muna tayo sa bad. Ayaw natin matatamis. Okay? Lahat ng matatamis. Kasi nga, pag sobra tamis, <laughs> lahat na to eh. Donut, pastries, lahat yan, candy, ito mga wafer, favorite ko yan, pero matamis, kahit pastries. Pag matamis, tataas ang blood sugar. Pag tumaas ang blood sugar, masisira ang nerves. Kaya nga pag diabetic, di ba, hindi na mahina pakiramdam ng paa. Minsan na bubutas na yung paa nila ng mga thumbtacks at ano pa, hindi nila alam. Nasusugat ang paa, nag-iinfeksyon, meron nga napuputulan ng paa. Kasi nga, high sugar, yan ang problema natin. Tsaka kung masyado kayong matamis kumain, magiging overweight. Pag tumaba tayo, pag tumaba ang kamay, tumaba ang katawan, pag tumaba tayo, mas maipit ang nerve eh. Pag tumaba ang tiyan, mas ipit yung sciatica, hindi ka makaka-stretch, di ba? So, gusto natin mas payat kung may nerve pain. Alak talaga hindi pwede. Alak talaga sumisira sa nerves, di ba?
Alak, alcoholic neuropathy tawag dyan. Talagang mamamanhid yung kamay, mamamanhid yung paa. Babagsak ang vitamin B. Alam nyo naman, pag pupunta kayo sa doktor, di ba? Sabihin nyo, manhid kamay, manhid paa. Bibigyan kayo ng doktor ng vitamin B complex, di ba? B1, B6, B12. Ito yung binababa ng alcohol. Pag marami kang alcohol, bagsak yung vitamin B mo. Kaya sira ang nerves, neuropathy symptoms. Bukod sa nerve, pati yung utak. Diba? Nagkakaroon din ng brain damage with alcohol. Nerve din naman yung utak natin eh. So, atay, masisira din. So, maraming problema talaga. Kaya, pag may nerve problem, iwas alak na. Isa pa pala, pag alak ka, nalasing ka, natulog ka, tapos yung kamay mo nakalaylay o ganito, 8 hours ka nakaganyan, pwede maipit yung nerve, pwede masira yung nerve. Paano? Lasing na lasing ka, naipit mo eh. Hindi mo na nagalaw yung kamay mo, naipit siya. So, manhid, mamaya hindi na magalaw. Number 3, processed meat. Processed meat kasi maraming preservatives. Yung preservatives ang kalaban natin, nitrate. Siguro baka may ibang luto, baka pag homemade na walang preservatives. Pero pag may preservatives, more inflammation. More pamamaga, hindi maganda sa nerve pain. Mas sumasakit siya. Ito, sugar, white bread, white rice, only rice. Siyempre, maraming kanin, mataas ang blood sugar. Ba, pwede naman kumain ng kanin, tamang-tama lang. Gusto nga natin kanin lamig eh. Actually, kanin lamig medyo maganda sa diabetes. Oo, mas hindi tumataas ang blood sugar. Pero ito, wala naman tayong choice. Kontian lang yung kanin natin. Huwag sobra dami. Kasi pag tumaas ang blood sugar, lalong lalala ang nerve pain at nerve damage. Punta kayo sa endocrinologist para makontrol ang blood sugar. Okay? High sodium, maalat, salty, lahat ng chips, lahat ng junk food. Pag pumunta ako sa mga supermarket, halos lahat puro junk food eh. Asin pa, may vetsin pa. Ang problema dito, tumataas ang blood pressure. Okay? Mas maraming alat, mas mataas ang blood pressure at mas namamaga. Namamaga ang paa, nag-iipon ng tubig sa katawan. So pag maga ang katawan natin, mas overweight tayo, mas naipit ang nerves. You know? Reduce blood flow, pati blood flow hindi maganda. Siyempre, prito, unhealthy fats, di ba? Masama sa puso, overweight causes inflammation.
Saturated fat, baboy, baka, butter, cheese, full cream milk, kaya low-fat milk tayo. Lahat siya nagpapataas ng cholesterol, more pamamaga, nakakabara sa ugat. Actually, lahat to nakakabara sa ugat. Bad for the heart and bad for the brain to, eh, di ba? Heart attack and stroke, hindi iwasan natin. Meron ding trans fat ngayon eh. Trans fat, yung mga may margarine, itong mga may cereal, mga paggawa ng cake, may mga croissant, lahat yan, mga biscuit, meron din trans fat. Konti-konti lang. Hindi siya talaga pinakapagkain. Okay? So, bago kayo magalit, dahil sinabi ni Doc, wala nang kakainin, actually, marami tayong kakainin. Diba? Hindi ko naman sinabi zero eh. Like kahapon, kumain ako konting cake. Diba? <laughs> Wala namang problema. Konti lang, maliit lang na slice. Pero, meron namang pagkain, yun pala secret. Kung kakain kayo, konting-konti lang. O isang piraso lang, o maliit lang. Meron naman 10 pagkain na maganda for nerve pain. Makakabawas. Tingnan natin, best foods sa nerve, sa ipit sa kamay, sa likod, sa diabetes, kahit ipit sa leg. Bukod sa regular therapy at gamutan ng doktor. Number 1, saging. Favorite ko saging, di ba? Ang saging, mataas sa potassium, magnesium, vitamin B6, di ba? Sinabi natin, vitamin B, yung kailangan ng mga nerves, so neurotransmitter synthesis for nerve communication. Potassium, kailangan ng muscle para hindi mag-cramps, di ba? Kasi pag naipit ang nerve, masakit din yung muscle. Pag naipit yung nerve, manginginig yung muscle. So pag yung muscle hirap, kulang siya sa potassium, magnesium, eh, marami kang sintomas. So potassium, magnesium, maganda yan. Pamparelax ng muscle. At maraming benefits ang saging, pamparelax, pampakalma, pampasaya, hindi pa gano'n nakakataba. Number 2, dark green leafy vegetables, pwedeng-pwede. Lahat ng kangkong, spinach, gulay, sari-sari, talbos, pwedeng-pwede po. Marami siyang vitamin A, C, E, K. Itong mga vitamins, maganda sa nerves. May magnesium pa siya. Muscle relaxation, nerve transmission. So, antioxidant, anti-cancer na ang gulay, anti-inflammatory pa. Napakaganda. Maganda sa puso, maganda sa diabetes, pampababa nga ng blood sugar. Itlog. Actually, pwede yung itlog. 1 egg in a day. Ang itlog kasi, Sasabihin mo, Doc, cardiologist ka, di ba bawal itlog? Wala mo sinabing bawal. Medyo nagbabago na ngayon yung pananaw sa egg. Pwede naman 1 egg in a day. Kung takot po kayo sa egg yolk, di egg white na lang kainin. Oh, pero wag din sobra dami. Wag naman 6 eggs in a day. Mga 1 to 2 eggs every day, every other day, tingin ko pwede. Kasi mura at pwede dito sa kababayan natin. Meron siyang vitamin B12. May vitamin B12 para sa nerves, para sa myelin sheath. Meron siyang choline. So, may tulong siya. May protina, may vitamin D, maraming benefits ang egg. Oatmeal, di ba sinabi ko sa inyo? Oatmeal, pampababa ng cholesterol. Tinuro ko na yan sa inyo. Pero oatmeal, pampababa din ng blood sugar. So, yung mga pagkain na nakakababa ng blood sugar, mga gulay, pwede yan. Oatmeal, yan, nakaka-stable ng blood sugar. So, less diabetic neuropathy, less diabetes nerve damage. Anti-inflammatory pa siya. Marami siyang soluble fiber, maraming vitamins, maraming antioxidant. Number 5, fatty fish. Okay, salmon, mackerel, sardinas, bangus, pwede lahat. Lahat yan. Galunggong, meron din konting omega-3 fatty acids eh. Yan ang tinuturo natin lagi, di ba? Omega-3 fatty acids, may EPA, DHA. Omega-3 para sa puso, para sa palpitation, pwede na sa cholesterol, at anti-inflammatory siya. Iwas pamamaga, maganda rin siya sa nerves. Okay? Number 6 out of 10 na pagkain para sa nerves, mani. Marami rin siyang healthy fats, omega-3 fatty acids. Yun din ang purpose niya. Anti-inflammatory, antioxidant. Pero tingnan niyo yung mani, walang asin. Diba? Kung kasoy, kung almond, o regular mani, mas maganda. Low salt o walang asin. Kasi ang kalaban natin, mantika at saka asin. Diba? Ayaw natin ma-high blood, ayaw natin magmanas. So, low salt, mas maganda. So, isang dakot ng mani, very healthy, high protein po siya. Napakaganda. Maraming minerals na nandyan. Maganda siya for nerve pain at iba pang mga sakit. Number 7, turmeric. Eh. May mga pag-aaral konti sa turmeric. Meron siyang curcumin na proven anti-inflammatory, antioxidant. Nakakabawas ito yung mga sintomas ng nerve pain. No? Pag naipit ang nerve, marami tayong nerve dyan eh. So, mapaparelax niya yung mga nerves natin bukod sa regular therapy at gamutan ng doktor.
Number 8, syempre healthy strawberry eh. Wala tayong blueberry, mahal. Strawberry, baka sa Baguio, sa North, mas mura. Anti-cancer, strawberry. Low fat, high fiber, o maganda sa diabetes. Antioxidant, maraming vitamins. So, marami siyang antioxidant. So, anthocyanin, flavonoids, maganda sa puso, anti-cancer, maganda rin sa nerves. Actually, superfood to eh. Kung may pera lang talaga, ito talaga. Lalo na ito. Blueberry, kaya lang wala tayo. Mahal to masyado. Number 9, avocado. Okay? Good fat siya. Monounsaturated fat. Maganda sa nerves. Mga ganyan lang karami. Meron pa siyang vitamin E, vitamin C, antioxidant, at marami siyang vitamin B. Okay? Huwag matakot sa avocado. Huwag lang lagyan ng maraming asukal o condensed milk. Yan, maliit lang, mga ilang slice. Sama sa salad, sama sa sandwich, pwede po yan. Healthy. Medyo high calorie lang ha, kaya mga 1/4 lang siya. And lastly, syempre, sabi ko nga kanina, white rice, white bread, bawas. Eh syempre, wheat bread, brown rice, mas maraming fiber, mas maraming B vitamins, maraming antioxidant. So, a little healthier. Although sanayan syempre sa pagkain nito. Mas hindi tumataas ang blood sugar nyo. So, finally, other tips, syempre massage, may tulong din yan, pampaganda ng blood flow, exercise para gumanda yung muscle, diba? Hindi masyado mapagod yung muscle dahil sira yung nerves, naipit ang nerves para hindi rin tumaba. Luya salabat, pwede rin warm bath, lahat yan, pamparelax ng mga muscle. So, saan po nakatulong to? Mga good foods at bad foods para sa nerve pain or neuropathy. Salamat po.